Nasa kustodiya na ng pulisya ang tatlong sospek sa pagpatay sa dentista at barangay kagawad sa Calapan City, Oriental, Mindoro. Ang pinaslang na dentista inihatid na sa kanyang huling hantungan. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez.
Ilang araw matapos ang pamamaslang sa kilalang dentista at barangay kagawad ng San Vicente Central, Calapan Oriental, Mindoro na si Dukting Bolor, hawak na ng pulisya ang tatlo sa umano'y nasa likod ng krimen. Ayon sa Oriental Mindoro Police Provincial Office, unang sumuko ang isang labing-sais anyos na binatilyo. Ang kapatid umano ng menor de edad na sospek ang nakapansin sa mga alahas na nasa kamay nito. Tinanong daw ito kung may nalalaman sa pagkamatay ni Dukting, saka umamin ng sospek.
Itong uh, kapatid niya ay uh, parang nagwo-work doon sa staff ni Fiscal Hoya. Ang ginawa niya ay uh, pumunta siya doon at humingi ng tulong. Ito nga si Fiscal Hoya ay uh, in-inform yung ating C O P at agad-agad naman na pinuntahan ng ating uh, C O P yung bahay.
Umabot sa dalawampu't limang piraso ng iba't ibang uri ng alahas ang nakuha ng mga otoridad mula sa sumukong sospek.
Nung nag-inventory sila, nakita ay uh, twenty-three na alahas. At nung dinanala nga nila doon sa istasyon na, nung iniimbestigahan na, uh, nakita pa uli yung dalawa kasi may nakasingit doon sa bag.
Sa pagtatanong-tanong ng pulisya sa binatilyo, natunto na rin ang dalawang umano'y kasama sa krimen. Natukoy rin ang ilog na sinasabing pinagtapunan namang ito ng hard drive ng C C T V at cellphone ng biktima. Dalawa raw ang pumasok sa kwarto ng biktima.
Yung isa ay yung dinawit nila. Eh, dinawit nila na isa at ayun, mm. kinuha natin at inimbestigahan natin.
Ayon sa mga otoridad, personal na kilala ni Dokting ang mga sospek kaya may access ito sa kwarto ng biktima. Sinusubukan pang makuha na ng reaksyon ng G M A Regional T V Balitang Southern Tagalog ang pamilya ng nasawi. Inilibing na rin itong Biyernes si Dokting Bolor. Nagpapatuloy pang investigasyon ng S I T G Bolor sa kaso. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.